Hello mga mare, lodi, pare. Ngayon ang pag-uusapan natin regarding to sa laganap na River of Babylon na dance viral ngayon. So kung napapansin nyo, napakaraming naghuhubad challenge. Excuse for the word hubad. So, eto kasi guys, nakakaalarma to. Unang-una, ano ba yung dahilan? Alamin natin, ano ba yung dahilan bakit nila to kailangan gawin? Kailangan ng mga hubad-hubad challenge. So, isang posibleng dahilan is for the sake of views, para makaani sila ng mapakaraming viewers at followers na rin, syempre, diba? Para mag-viral yung kanilang video. So, kung hindi man for entertainment purpose, kung hindi man sila for monetization at para kumita, bakit nila ito kailangan gawin? Lalo ang Facebook, kung isasaalang-alang natin mga Mare Lodi, hindi lang po mga kagaya nating adult ang nanonood. Meron din po mga kabataan as mga anak po natin ang nanonood dyan. So kailangan gamitin natin ang ating isip, lalo po yung mga naguhubad challenge po dyan. Kung meron man po mga magulang dyan, tatay at nanay na po na gumagawa ng hubad challenge, isipin nyo po na baka isa sa mga anak nyo ang nanonood sa inyong mga video. So ang nakakaalarma rito at nakakabahala, yung ating mga kabataan na nanonood at kung ano yung imumulat natin sa kanila guys at mga mare, kung ano yung iisipin nila, anong logic at anong fact kung bakit tayo gumagawa ng ganitong klase mga video na tayong mga adult at mga nakakatanda at may mga isip, diba? Bakit kailangan natin itong gawin? Siyempre, ang mga mas bata as nag-iisip yan ng dahilan kung bakit. Posibleng isipin nila is katuwaan. So ano magiging ehemplo nito at magiging matutularan ng mga bata? Paglaki nila, iisipin nila na isa lang tong normal na gawain na pwede rin nilang tularan. So yan po yung iisipin natin bago tayo gumawa ng mga bagay-bagay ng mga video na ating ipopost just for the sake of views, ay pag-isipan po nating mabuti dahil po ang Facebook ay para sa lahat ng antas ng mga edad. Hindi lang po sa mga kagaya nating adult. Hindi po ito rated R or rated 13 na tayo lang po ang makakanood. So may mga bata po na nakamasid, nakatingin ng mga mata sa ating mga ginagawang video. So sana po isaalang-alang natin yung mga kabataan na yan. At eto po, sana po mapuksa na po yung ganitong paggawa ng ganitong klaseng video dahil sa Facebook po ay talagang hindi po ito nararapat para sa aking sariling opinion. So pakikita ko po yung mga halimbawa, ayan po, na mga video, mapalalaki o babae. Malamang po ang iba dyan ay kasama po yung kanilang anak.
At gumagawa ng video just for fun, just for sake of views. So sana po, bago po tayo gumawa ng isang bagay, pag-isipan po nating mabuti kung ito ay makakabuti sa kapakanan ng ating mga kabataan ngayon at ng ating mga susunod na henerasyon. At hindi lang po dahil sa pansarili nating interes. Sana po ay tigilan na po yung ganitong gawain dahil hindi po ito makakabuti sa karamihan. At sana po si mismong Facebook ay magawa nito ng paraan na ito po ay tigilan ng ganitong activities at hindi po i-allowed. Yun lang, mga Mare Lodi, sana po ay may natutunan kayo sa aking short video at sana po ay mag-follow na rin kayo sa aking page at like para po lagi kayong updated sa aking mga latest posts and video. Salamat sa panonood.